Sa makulimlim na hapon, mga boss. Yan, meron na tayong apat na naka-rolling po. Lechon belly. Dalawang large size and dalawang regular size po. Going to Tagbilaran and Panglao, mga boss. Yan. Dahil sa pabago-bago ng panahon po, ulan init. Kaya ilan din sa amin dito, mga boss, tinamaan ng subaw, trangkaso. Dahil hindi talaga maiwasan yan dahil kapag dito kami sa mainit and then bumiyahe, talagang tatamaan din tayo ng ano, lagnat. So, ganun pa man is tuloy pa rin sa buhay, mga boss. Mamayang gabi is papahilot kami ni, ano, Tulindoy kay Supunyas. Kaya maayos na naman si, ano, Omar tsaka si Boss Kaki. Boss Kaki nga pala is start na pala sila doon sa, ano, yung project nila. Kaya napahinto naman yung ating tindahan. Siguro pag may vacant lang talaga is makatrabaho si Boss Kaki dyan. And sa lechon naman is prior pa rin niya ito, boss. Pagka umabot sa mga five heads, sabay sa makakapasok ulit si Boss Kaki. Dahil pakyawan naman yung kanilang trabaho po. Pwede namang iasa na sa kanyang mga kasamahan. Na kasama nga pala niya doon si Ekab po. Doon sa pakyawan nila na gumagawa sila ng fence doon sa lupa ng foreigner. Mga belly. Konting panahon na lang at doon na tayo sa tindahan magluto ng belly, mga boss. Kapag ka naayos na yun is itong dalawang griller natin yan, mga butas-butas na, oh. Sila naman yung i-repair natin po. Babaguhin ko yung mga bakal dyan dahil di porket meron na tayong griller doon is ida-junk na natin yan, boss, dahil gamit na gamit po yan sa, ano, buwan ng December po. Mga backup po yan.
Pagka December, oh, yung Pasko tsaka New Year, talagang aabot sa 40 yung orders dyan. Minsan guys, aabot pa sa 70. Kaya lang hindi na namin tinatanggap po, hanggang 30 lang po kami. 30 to 40 belly lang po. Yung hindi sabay. Dahil hindi kaya sa apat na salang yan, mga ano lang ho, tatlong salang lang po. Dahil yung belly is medyo hindi rin gaanong tatagal yung lutong dan, mga boss. Punas tayo sa isa ho, yung pula na. Lagay ng panahon po ngayong hapon mga boss yan. Buti na lang isang kaldero lang po na lansaw yung aming niluto po. Yun, ready na si Omar. Ready na si Omar doon mga boss. Kapag tumal yung pwesto natin doon kapag umulan ho. Dahil walang ganong masisilungan doon mga boss. Bawal kasi maglatag doon ng malakihang tent po. Ayaw na ayaw ni Mayor, kaya automatic pag umulan talagang tabla-tabla lang ho. Yan yung ating belly mga boss, pula na. So kailangan nating punas-punasan din yan. Ayan yan. Matanggal yung mga ano, asin-asin po. Hindi ho titigas, hindi mangingitim. Maintain natin yung crystal skin po na balat. Okay. Yung box ready na rin. Box, Glenn. Isa pa? Ha?
Ano na yun, nakanto ba? Silupin sila.
Ikaw deliver sa Tagyon, nakatagbilaran ko.
Ah, lagi yun.
Dahil ako isa going ako ng Tanduay po, opisina ng Tanduay. Wala, mukhang pulutan na naman niya ng mga <laughs> staff doon, no, boss. Butchok. Si Muambak na di Amar. Dila ng ambak. Ambak pagawas, ayaw pasulod. Ah, magbong gani doy. Wala kasing kasamang bata yan kapag ganitong weekdays po. <laughs> Hindi rin nakapasok na ng umaga yan dahil maulan. Wala yung kanyang magbabantay doon, mga boss. Kasi Mrs. ni Boss Doming yung Nagbabantay sa kanya po doon, mga boss. Pagka pumasok yan, hindi pwedeng walang ano dyan. Walang magbabantay dahil purya usog, napakalikot po. Kaya si Glenn naman yung tagakuha. Meron nga pala tayong shell, mga boss. Galing kay Yunads D po. Preskong presko yan. May ulam na tonight. Nagtatanong po about sa update ng ano, sa update nating mga tilapia. Yan, sa awa ng Diyos, so, ay imbis pa rin yung kanyang size. Mga maliliit pa rin dahil overcrowded po yan, mga boss. Maliit lang yung pan, tapos mahigit 300 po sila, kaya siguro less lang yung oxygen na na-absorb nila, kaya hindi sila gaanong tumubo po. Maliit pa rin pero pwede na yung maulam, mga boss. Kahit giant yan, ay parang native yung kanyang tubo po. So paahon tayo sa mga belly. Check lang natin kung meron akong pwede, mga boss. Dahil kami dito is gumagamit pa rin kami ng food thermometer po para malaman talaga. Kuha ba? Malaman talaga natin na luto na ba. Okay, pulang-pula na lahat, mga boss. Tama. 60 plus pa man. Doon lang baga gamay man. Dapat mga 70 to 80. Kaya almost 70. Pero mga 10 minutes, mga boss. 5 to 10 minutes. Pero meron tayong pwedeng maahon po. So, okay. Ito na po yung ating belly, mga boss. Pabalot na. Kaya, sa mga ano, mga kaibigan natin dyan na nagtatanong kung ilang oras ba daw magtatagal yung crispiness ng belly po. Base po sa experience ko dyan, mga boss, dahil ako din is nagtitinda rin ako ng belly doon sa seaside mga last year po. Yung balat niya is magdepende talaga sa quality po. Kung gaano siya kakapal, kung gaano siya kanipis. And mostly po kasi sa belly is, lalo na dito sa Pilipinas, mga boss.
Tayo dito is yung mga matadero natin is nag-harvest na po ng baboy mula ng ano, from 3 months to 4 months talaga yung baboy dyan. So hindi ganong gulang yung balat dyan, hindi ganong kapal. Pero isa lang masabi ko dyan, boss, yan yung pinaka the best nga age po. The best na balat para sa litson po dahil hindi makunat. Dahil yung sobrang kapal naman, yung mga nasa mga 7 to 8 months na is talagang ibang klaseng lutong na yun mga boss. Dahil halos hindi mo na maano kagat. And kapag ka lumamig is talagang nagiging makunat po. Para sa akin, ito po yung the best mga boss. Yung medyo bata-bata pa ho. And mag-last yung kanyang lutong dyan is nasa 3 to 6 hours po yung kanyang lutong mga boss. Yan. Yan, mga batang bata po yan mga boss. Diferensya talaga doon sa mga ano, lalo na doon sa mga imported ay talagang makakapal na yan na medyo may amoy na rin. And siguro yung native, hindi pa ako nakapag lechon belly ng native dahil wala pong nagkakatay sa amin dito ng ano po mga boss, yung native. Usually mga ano na ho, mga hybrid na po talaga. So yun lang po mga boss, yung aking maibabahagi po. Siguro mga 3 to 6 hours po yung tatagal ng lutungan na siguro abot din ng ano, ilan pang oras. Depende talaga sa pagpatama ng apoy doon sa pagsalang and yun nga, sa quality ng balat. Siguro more than 6 hours, yung iba is more than 6 hours pa nga siguro kapag ka, yun nga, magandang quality na balat yung kanilang naigamit po. Siguro yung mga native na baboy na hindi ganong matanda. So ako ay magdi-deliver na boss, na magpapaalam na rin. Na till next video po, isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam. Uy, Pahilutan ron.
Paalam.
Pahilot ni Punyas. May lagnat mga boss. Okay.